Yun, uh, magandang gabi po uh, mga master. So yun, panibagong fishing trip. So for today's uh, episode, so mag buya-buya tayo. So actually nag-area na rin tayo kasi nga medyo maaga pa tayo nag-area. So nasa four A M pa po. So ngayon is nasa five na po. So sobra isang oras na rin. So papandaw na tayo. Simula na tayo guys. So yun, sana samahan niyo ako muli sa aking panibagong fishing trip. Don't forget to like and subscribe po nitong aking YouTube channel at syempre follow na aking Facebook page. So yun, tara. So start na tayo. Okay, ito guys yung ating pinakaunang buya. Yun. Okay, may pain pa. Okay, yun guys. Oh. So kauna-unahang huli natin. Ayos. So ano na siya, kumain agad. You know. Okay. Okay, ito pa guys. So another buya. So medyo lumulubog-lubog. So sana may huli ulit. You know, meron nga. Okay. So buhay pa. You know. So sa dalawang pain. So isa lang may huli. So sa dalawang hook pala. You know. Okay. <laughs> Ayos. Okay, ito pa. Another buya. So ito siya. Okay. Walang huli. Okay, may isa tayo guys na ano, nawala sa linya. So may posibilidad na hinila. So sana may huli nga. At hindi nakaputol. Ito na siya guys. Okay. Ito. Yun, merong huli. So ayos. Yun guys, oh. Okay, ayos. Yun, oh. Emperor. Yun, oh. Ang ganda guys. So five ano pa lang po. five thirty ng umaga. So yun, oh. Mukhang mainit ngayong araw. Wow, ang ganda. Okay, another catch. You know. Ayos. Emperor. Okay, marami, marami pa tayong uh, pandawin. So wala pa tayong nakakalahati. Okay, another buya. So yun, oh, kita na natin yung isda. So patay na. Okay.
Ito guys, oh. Okay, another catch. Ayos. So emperor again. Okay, another buya. So ito siya guys. Yun oh. Yun, okay, may huli. Okay, ayos. <laughs> So sa dalawang pain natin, dalawang hook. Yun oh. Isa lang may huli. Okay. Okay, another buya. So ito. Ay, sumabit yata. Okay yun guys, oh. So another catch. So kanina pa ulit kumain, you know. So four A M pa tayo nag-area eh. So may kumain agad. Kaya ito, you know. Ano na. Patay na. Okay, another catch mga mas master. Uy, ang laking ano. Ang laking ano, grouper. <laughs> Ayos, you know, buhay na buhay pa. Yan mga guys, oh. So ang laki. Ayos. So, you know, ilawan natin. Ang laking grouper. <laughs> Ayos. Okay guys, so another catch. So, grabing pulupot niya sa ano. Buti na lang, yun. Naputol pa natin yung damo. Okay, you know. Another emperor. Ayos. Okay, ito pa guys. Another buya. So, layo. You know. Okay. Walang huli. Okay, another catch guys. So, you know. Sa dalawang hook natin, putol yung isang hook. <laughs> So, kinalawang na pala, hindi natin napansin. So, yun know, maliit pa. Pero, so, kukunin na natin kasi nga, wala na rin. So, kanina pa siya kumain. So, namatay na. You know. So, ito, nahiwalay itong buya na to. So, nawala sa linya. So, hinila to. Sana, yun. So, madalas kanina ay nakakailang ano tayo, nakakailang putol ng nylon. Kasi nga, yun. Ewan ko anong kumakain. Puro gasgas yung nylon natin.
Grabe na namang pulupot niya sa ano, sa damo. Okay, you know. Another catch. So ano bang isda to guys? Hindi ko alam anong tawag dito. You know. Ayos. Okay. So yun. Another catch. So ganong isda pa rin. You know. Yun guys, oh. So nag uh, ano na yung ano, yung araw. Palabas na. You know. Okay, you know. Another buya. Ay, lumampas. Okay, ito guys. You know. Sana may huli. Okay, parang mayroon. Yun. Okay, yun guys, oh. Another catch. <laughs> Ayos. You know. Emperor. Okay, ito pa. Another buya. You know. Okay, walang huli. Okay, ito pa guys. Another buya. You know. Okay. Parang may huli. Okay, mayroon nga guys. So yun. Buhay pa. <laughs> Ayos. Okay. You know. Okay, yun guys, oh. Yo, ayos. Okay, yun guys, oh. Another buya. So, parang may humihila. O sa alon lang, pero parang may huli. Okay. Yun. Okay, may huli guys. So, yun. Napulupot pa. Buti na lang. Hindi ganun ka ano. Ayun, patay na rin pala. So, ano lang. Para lang siya hinihila sa alon. <laughs> Ayos. You know. Ang laki ulit guys na emperor. Okay, yun oh. Yo, ayos. Okay, ito guys, oh. May humihila. <laughs> Ay, sumabit. Okay yan guys, lumabas din. Okay, yun oh. <laughs> Ayos. Yo, you know. Okay. Okay yan guys, oh. Another catch. So ano na, patay na. Yun. Okay. Ayos. You know, another buya. Okay. Yun. May huli. May huli guys. So ano na siya. Okay. six na rin kasi. So higit two hours na to. Yun, kaya ayan na. Patay na. Okay, ayos. Okay, ito guys. Another buya. Yun oh. Okay, may huli. So nakita na natin agad. Kasi nga ano na, patay na. So mabilis makita kapag ano na, kapag patay na siya. Okay, ito. So pinulupot niya pa. Buti na lang hindi ganun katibay yung damo. Okay. So bihira tayo nagkakaroon ng huli na dalawahan. Yan o, may pain pa yung isa. Okay, another catch guys. So yun o, pinulupot niya ulit. Yun o. Okay, ayos. <laughs> Yo, ayos. Okay to guys, so may buya tayong lumulubog. So maaring pinulupot niya na naman to. Or maiksi yung ating ano. Yun. Parang ano guys. Parang, oh, ang laki nga. Ang laki guys. So grouper again. You know. <laughs> Ayos. <laughs> Oh, ang laki guys, grouper. You know. Woohoo, ayos. Ang laki. Okay, another buya. You know. So parang may humihila. Okay, may huli nga guys. You know. Okay, ayos. <laughs> Okay, ito another buya. Okay, ano. Okay.
Okay, walang huli. Ito, may buya tayong humiwalay. Saan layo nang narating. Na, sana mayroon. Okay, yun oh. Last. Ay. Hala, grabe. Ano kayang kumain nito guys? Yun oh, putol na. Sa sobra, sa sobra two hours. So ito nang natira. Grabe. <laughs> Yun oh, grabe. Okay, last two sa buya natin. You know, para siyang lumulubog. So sana may huli sa ating last two. Okay. So grabe, you know, sinabit niya guys. So okay, putol. Okay, last last one. Okay, ito. Last one. Sana meron. Uh-huh, sinabit pa. Tapos medyo may kalaliman. Yun lang. Okay. Wala, okay. Yun. Nakarami tayo guys. So yun, papakita natin yung mga naging huli natin. Okay, yun guys. So, so eight thirty po na po ng umaga. So ilang oras din tayo dito. So pauwi na tayo. So at yun nga, sinurate tayo ngayon. So ito lahat yung mga naging huli natin. Oh. You know, naka twenty-five pieces po tayo sa ano natin sa buya-buya. Then ayan yung needle fish sa ano natin yan, sa ating fishing rod. So ayun, nakapag-donate man tayo ng lure. So sulit pa rin. You know, ang lalaki ng ano natin, oh. Ang lalaki ng grouper. You know, two pieces pa yan. You know, ang lalaki. So higit tatlong kilo, malapit apat siguro to mga master. Higit four kilos ang nahuli natin. Okay, yun, oh. Pauwi na tayo. Thank you, thank you sa pagsama. Okay.